Hello guys, good afternoon. Uh, for today's video, uh, magpalupad ta tag drone karon no, kay kaso dili ta na dayon kay muulan. Ayan, nagadagom na. So atong buhaton na lang kay uh, magpalupad na lang kog drone diri sulod sa balay ug uh, itudlo pod nako. I-share pod nako sa inyo ang ako ang experience akong natun-an sa pagpalupad og drone. So dili ba ni basta-basta ang magpalupad ani kay ako reserve before sad ko nagkabalo magpalupad og drone, nagseminar gid ko. So uh, ang mga gustong palit og drone, kung wala mo ka-seminar, tanan na lang mo sa akong video unsaon ang pagpalupad sa drone. So ayon, uh, unahon nato ato ang remote mo ni remote ug ang joystick mo ni siya. Ibutang sa atong joystick man ni joystick kani. Uh, mao ni atong joystick. Uh, mao ni ang antenna sa remote, mao ning duha. Og clip pud ni sa cellphone. Uh, mao ni ang port, charging port niya, i-connect ni sa cellphone. So ato na itaod atong cellphone tani guys. Ana ra pagtaod. I-connect na to ang uh, port. So i-on na nato ato ang remote. Uh, double uh, double tap siya. Isa isa ka mubo ang press o long press. So ayon. One, two. Ayon. Na-open na atong remote. So while paabot ta sa ang kuan sa remote, ato na sa open nun ang uh, drone. Prepare, prepare sa dati ng drone. So every magpalupad mo og drone, ang always iuna nato i-open, i-on ang remote. Dayon pag nag-take off na ta, palanding na mo sa drone kay inyo na palungon, unahon na pud ang drone. So ana siya. Sa pag starting ninyo, unahon na i-on ang remote. So ayun guys. Uh, inani ra pag kuan. Uh, ana. Ayun. So mao ni ato ang mao ni ato ang drone guys. D J I Mini two S E. Mao ni ato ang drone. So ayan. Gamay ra kaayo, murag pareha ra kadako cellphone. So ato na ni i-open, uh, double tap gyapon, isa ka mubo og tap og long press dayon. one, two. So ayan, na-open na. Ano, okay na, open na. Mo na oh, murag manok oh, galihok ang kamera. Bisag uyog-uyog ko nimo na ang kamera na stable ra siya. So karon Ah, ako na dayon pakita sa inyo ang pag-connect dayon. So ayan, nag green green na, na siya, nag-connect na siya dito sa ato ang cellphone. Oh, ayan, nag-connect na siya. Ayun oh. Oh, mao na akong picture sa akong anak. Oh, picture na ako. <laughs> Ayan. Ah, ayan. Mao na siya, ah, pag nag-connect na, mao na siya ang resulta guys. So karon, ah, padayon ta, tudlo na ko ang pagpalupad na sad. Karon na to atong drone diri ra, ah, tanugon na ning duha ka joystick. Letter V patagbo sa tunga ana. So ayan. Mao na atong drone nagkuan na gid siya, nag andar na no. So ato ipaluparo no. Ana siya.
Papa, ang gagawin lang, di mo siya maabot sa pana.
Oh, so mao na siya.
Ma kay maabot, kay masangit karon na.
Oh,
Imo yun ang kuwaon bale.
oh mao na ang kuan ako atong kamera.
Buhi.
Mao ni ang control ana. Kung ipatuyok nimo ang ipatuyok nimo ang drone, ah, kani nga kani ang kuan sa kamera. Saka taas, saka na siya, pasaka mag-up na siya, isaka nimo. Iubos. Ipanaog nimo siya down ka sa gimbal. Tuyok nimo ang kamera kanira, left, right, left, right ang sila. Ayan. Tuyok na si drone sa pa uh, left, patuyok yung pa right. Ayun, ayun naman, pa right naman.
Hindi ng red.
So kita pa ka tarong ayaw magbunan mo kuya kay namatasulod sa balay no. Medyo apiki gyud. So natay So ato nang i-down na lang siya no, kay na bata basin maigo ang bata. Ah, na akong bata. Pakita na ko na akong bata sa inyo guys. Ah. Ara. Ara. <laughs> Saka na to kamay. Saka na ra. Ah, nara ko sulod sa balay. Nako no.
Ampang na ako, na si Bibi.
So, yun guys, ah uh, tambag na ko sa inyo no, kung ga-practice mo ayaw mo awatan ni magpalupad mo sulod sa balay no, kay mag-try mo sulod sa balay kay basin uh, na tendency nga mag-wild inyong drone, uh, magsipyat mo sa inyong move sa joystick, mag madisgrasya inyong drone ug baka disgrasya pod mo sa inyong kauban sa balay. So makasama gid ni siya ug magsipyat gid ka. So ayun, ah uh, ito lagi pa landing no. So throw na to. Okay. Throw na to no. Ipa lupad na to otro kay naman sa ubos ang drone. So ayan.
Take off. Ayan, naglupad na. Kita ninyo. So kung ilanding ninyo si drone, uh, dire lang sa joystick kani nga sa left side mao ni siya. I-down, i-down na na siya, i-down. So ayun, maglanding na siya. Oh. Dili na siya mabagsak pag landing kay na siya ay sensor para dili mabagsak. So ayun guys, uh, nakita ninyo no sa kung palupad na to atong drone. So mao ni ang drone ako, grabe, gamay ra gid kaayo. Maigo ra gid sa bulsa. So kung gusto mo makita ninyo ang mga video nako, mga adtuan nako puhon, mga tsada nga lugar, i-follow nyo ako sa akong page Mon T V dot zero five para ma-update mo sa mga video nga akong ipang-upload. Makita ninyo mga lugar nga maadtuan nako kung sa kat, uh, tsada o sa kanindot ang mga lugar na ako maadtuan, akong videohan para sa inyo. So guys, thank you for watching.